Ayan, antayin natin yung dalawang <clears throat> learner na ating bibilan. Ayan, dito tayo sa Landmark. Antayin lang natin yung dalawang learners na ating bibilhan ng school supply. Ayan, dito sila. Sama kayo kay Ate Kiana nyo. Di, pwede mo naman ano yung gulong eh. Ano ba mga grade nyo na? Ha? Grade 6? Ikaw, Angel? Ah, grade 6. Oh. Half tayo ng grade 6 na school supplies. Ayan si Ate Kiana nyo. Isa sa mayaman yan. Half tayo ng grade 6 pad paper. Ay, grade 6 school supplies. Dito, Andre. Wala pa, hindi pa sila papasok eh. So, dito na kami sa Landmark. Ha? Blue, red, blue, red.
Green, white, blue, orange, brown, yellow.
Ito, blue, red, blue, red, oh.
Anong color yan? Brown na yun eh.
Oh, brown.
Yung red. Yung red.
Yellow.
Ayan, yellow.
Oh, yellow. Ayan. Ang hirap maging, ano, estudyante.
Ito pala eh. Ito na lang, pare-pare.
Kailangan nyo, ballpen, grade 6 pad paper, 1/4, kuha tig-isa.
So, yellow.
Oo. Ayan, kasi magki-quiz na kayo agad. First day of school, 1 to 10 quiz. O, huwag niyong pamigay yan ha, baka ibigay nyo lang. Kasi 1/4. Kuha kayo 1/4. Ayan, 1/4. 1/4. Ano 1/4? Ito, one whole lang, one whole. O, ayan, hatiin yan. Ayan, one whole. Tig-isa kayo. Walang 1/4. Ito po si Kiana, may anak na po siya eh. Bibilan. Ayun, ito yun, 1/4 oh. Ayan. Ayan. Ballpen. Ayan. Ito. Ito, ballpen, oh. Ayan, ayan, yung kailangan yung ballpen. Ayan, ballpen. Black, red, and blue. Eh, kuha lang kayo. Ayan, oo. Tig-isa kayo. Oo. Tapos, Ayan. Buti kaunti lang mga estudyante ngayon. Ayan. Ano ba bang mga correction tape? Okay, correction tape. Correction tape. Correction tape. Ma'am, nasaan yung correction tape niyo po?
Tapos na may malapit sa pencil.
Malapit siya sa pencil case, ang correction tape. Ayun, yun, yun, yun. Okay. Ayun, ang mongolo. Correction tape. Ito, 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 ito. Dito. Hanap tayo ng correction tape. Ayan, yan, yan, yan. Nung nag-aaral ako, hindi na namin kailangan ng correction tape eh. Punit-punit. Ayan. Sige, namili kayo ng kulay nyo. Ball pen. Grade 6 pad. Ay, long pad. Nag-spelling pa ba kayo? Spelling notebook? May spelling notebook ba sila? Di kuha kayo ng tig-isang ano nyo, spelling notebook. Isang extra. Ano yan? Laruan? Bilhan nyo ng mga pang ano, pang aral, di laruan. Ayun, kuha kayo tig-isang pang spelling notebook nyo. O, tayo isang spelling notebook. Ang pang grade 6. Saan ba yun? Ay, dito, ayun. Spelling notebook. Ah. Sige, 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 sige. Ito, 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 ito. Kuha yung pang spelling notebook nyo. Na isa. Yan. Isang spelling notebook. Oh, 48 lang ang color. Siguro 64.
Ay, ito yung malalaki.
Anong grade na ba niya?
Grade 2.
O grade 2, pag 64 color. Yan.
Pwede na kaya ito, 8 color.
Oh, ano na? Roy G. Biv. Roy G. Biv.
Pencil, ito. Wala ibang mas konti dito.
O ngayon, kanina kailangan mo marami, ngayon konti naman.
Mas konti, 5 piraso lang.
Parang dito yata, eh, no?
Color pencil. Sige, mamili lang kayo.
Hindi, school supply na tayo.
Teka lang, oh.
Eh, yun lang muna binili nila eh.
Palagay nga dyan.
Yung kailangan lang nila eh.
Wait lang, ano na bibili ko yung pencil ko.
Ano ibibigay natin sa ano? May listahan ka ba?
Madali lang yun.
Lapis. Naglalapis ba kayo?
Eh, nasan na yun?
Ha?
Wala yata ko.
Bago doon. Oh. Pasok ito doon. So, natapos na kami sa pamimili. So, ito na, mga estudyante natin. Back to school.